Magandang araw mga boss. Ang problema po nito, madalas nagbabawas siya ng brake fluid at wala namang tagas na makita dito sa mga gulong. Kaya ang gagawin ko dyan, bago ko simulan yung trabaho, check upin ko muna nga kung totoong wala nga tagas sa gulong siyempre. Siyempre sa gulong nandyan yung caliper kit, dito naman yung brake shoe niya, wala ring tagas. At para sigurado mga boss, iilalim ako ng sasakyan para makita ko yung mga fluid line niya. Dito sa fluid line, papunta dito sa drum brake, sa back plate. Ayan po, yun po yung back plate niya ng preno. Wala pong nakitang tagas. Lilipat po ako dito sa gawing kanan naman. Dito sa harapan ng gulong, chinek ko sa brake caliper. Wala din ako napansin na merong nagli-leak o meron siyang tagas. Pero nang inangat ko yung camera ko, ito nga nakita ko may namamasa na flexible hose. Or kung tawagin, brake hose. Dalawa kasi yung flexible hose dito or brake hose. Yung isa tuyo, yung isa basa. Pero kahit nabasa yung isang brake hose, hindi mo makikitang tumutulo siya. Kaya ang nangyayari dito, tumutulo lang to kapag umandar na yung sasakyan at tinapakan mo yung preno dahil malakas ang pressure. Kaya ang gagawin ko dito, itong isang flexible hose, tatanggalin ko. Number 14 yung banjo bolt niyan, gamit ka ng box wrench. Pero bago mo simulan, alisin mo muna yung lock clip ng brake hose mo. Ayan, sikwatin mo ng flat screw yung lock clip ng brake hose. Ayan, yung makikita mo, yung sinisikwat ko. Medyo masikip dyan. Medyo konting tiyaga lang pag sinikwat mo yan. Pero matatanggal mo rin yan. Sikwat lang, ayan. Oh. Pag lumuwag na siya, pwede mo nang hilahin ang kamay mo. Ayan, oh. Ayan yung lock clip niya. Tapos dito man sa ilalim, gagamit ka ng box wrench na number 14. Luwagan mo ngayon itong banjo bolt. Ingatan mo lang na pag natanggal mo yung banjo bolt, siguraduhin mo yung washer is hindi mawala kasi malalaglag yung washer dyan. Kaya dapat ingat ka sa pagtanggal ng banjo bolt. Kasi mahirap din maghanap ng perfect na lock washer. May mabibili ka pero minsan naranasan ko na bumili ako, medyo tumatagas pa rin eh. Iba talaga yung dyan talaga sukat eh, tsaka yung original sa kanya. Ayan yung tinatanggal ko, ayan yung washer. Oh. Ayan yung washer ng banjo bolt yung tinanggal ko. Tapos ito na yung pinaka banjo bolt niya. Bunutin nyo ngayon yan. Kaya dahan-dahan ako dahil baka malaglag yung washer niya. Pag natanggal mo na yung banjo bolt, itabi mo ng maayos. Baka mawaglit mo naman. O dito naman tayo sa flexible hose niya o brake hose, hilahin mo yan. Ang problema kasi nito mga boss, kaya dapat yan hindi ganyan, niluluwagan ko yung number 10 na nut eh. Ang problema, stuck up na yung nut. Dahil sa tagal, kumapit na sa fluid line. Steel pa naman yung fluid line nito. Pati nga dito sa flexible hose or brake hose, kumapit na rin naman itong nut niya. Kaya nakita nyo yung vice grip na talaga ginamit ko para siguradong matanggal ko ito. Nahirapan din ako magtanggal. Nabot ako isang oras dyan, boss. Yan lang ha. Sa clip lang, napakasikip ng position ko ron. Dami nakaharang. Pero pasasaan, tatanggal ko rin.
At ito nga yung brake hose, kung makikita nyo, meron siyang maliit na hiwa. Ayun po yung pinanggagalingan niya ng tagas na kapag tinapakan mo yung preno, sisirit. Kaya gano'n nangyayari, hindi siya tutulo. Pag tinapakan mo lang yung preno, doon lang nauubos yung brake fluid. Alam niyo mga boss, importante kasi na pag nagpalit ka ng pyesa ng sasakyan, siguraduhin mo yung papalitan mo para hindi kaawa-awa yung mga customer. Di ba? Hindi yung turo ka lang ng turo, yung linya yan, buong linya papalitan mo. Hindi ako ganun eh. Katulad dito, yung fluid line nito, yung fluid line niyo, yung steel, tignan nyo, hindi ko talaga siya maluwagan, talagang hindi. Eh, inisip ko, kaysa gumastos ng malaki yung may-ari at palitan ko ng bagong tansuyan, eh, tiyagaan ko na lang na ano, na sa hose ko na lang paikutin itong thread niya. Tapos yung fluid line, hindi ko napapalitan. Steel naman yan, matibay yan mga boss, kaya okay lang. Inipit ko na, basta maganda lang yung pagkakalagay mo ng flexible hose. Sigurado dapat may Teflon ka. Pero pag may dala-dala kang pait sa sarili mo, syempre ang komento mo niyan, sabi mo, nako, delikado yan, hindi pinalitan, kinalawang na yan, sisira na yan, mawawalan ng preno yan, mga ganun ang mga comment yan eh. Kunwari magmamalasakit siya, pero merong maitim na balak yun. Bakit ba ako napunta dyan? Ito kasi mga nag-PPM sa akin, panay ang sumbong sa mga nangyari sa sasakyan nila eh. Kaya tuloy minsan, pag naalala ko, nakikwento ko eh. Kakabit ko na nga itong banjo bolt dito sa flexible hose. Pagigitnaan nyo lang naman yan mga boss eh, para hindi siya magkaroon ng tagas doon sa butas ng brake hose. Ayan. Sa pagkabit niya mga boss, nakita nyo naman, di ba? O, ganun lang siya kasimple. Basta lagi yung tatandaan yung sinabi ko mga boss, every time magkakabit kayo ng tornilyo, kamayin nyo muna, tsaka nyo gamitan ng wrench. Ganun lang. Tapos sa paghigpit niyan mga boss, syempre dapat maayos yung pagkakahigpit mo. At pag okay na siya, pwede na tayong mag-start ng makina. Kailangan naka-start ang makina pag nag-bleed tayo ng preno. Kukuha po kayo dyan na makakasama nyo na siya yung magbobomba ng brake pedal. Sa pag-bleed ng brake nito mga boss, pag magtatanggal kayo ng hangin, same procedure lang yan na pag naggawa kayo ng brake na may tagas o sa gulong o kaya dito sa master, same procedure lang ang gagawin nyo. Magtatanggal pa rin kayo ng hangin. Ganon, ganon din. Walang pinag-iba. Pag ganito kasi mga boss, dito ako nagbe-bleed sa brake master. Gagamit ako dyan ng open wrench to number 10. Ang gagawin nyo, bago kayo mag-release dyan, kailangan bobombahin nyo muna. Tapos nakadiin yung brake pedal, tsaka mo ngayon i-release dito sa nut na number 10. Luluwagan mo siya habang nakadiin. Tapos kapag lumabas na yung brake fluid or yung hangin, isarado mo siya ulit. Tapos ipapapap mo ulit yung brake pedal, papaulit mo ulit. Tapos ipapatigil mo sa kanya yung pag-pump niya. Pero habang nakatigil yung pag-pump, dapat nakadiin siya sa brake pedal.
At habang nakadiin naman siya, dyan ka naman ngayon magpapakawala sa nut ng brake fluid. Pag nakita mong buo na yung lumalabas sa brake fluid, means okay na yun, wala nang hangin. Tapos ipabomba mo ulit at check upin mo yung parts na pinalitan mo kung may leak. Maganda kasi sa bawat paggawa mo, lagi kang naninigurado. At pag tiyak ka na okay na siya, mag-add ka na ng brake fluid, tsaka mo i-test yung brake pedal mo kung okay na siya. Ganun lang mga boss, at maraming maraming salamat sa panonood. Sana po kung maaari huwag niyo kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Pakipindot na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated sa bawat video na ginagawa ko. Take note mga boss, huwag niyo kalimutan ibalik yung cap ng brake fluid reservoir. Salamat!